Ito na ang isa sa pinakamagandang voice effect AI tools na pwede mong gamitin na kung saan itatype mo lang lahat ng mga gusto mong sabihin at i-convert na lahat ng iyong message into voice at pwede kang mamili ng iba't ibang klaseng voice effect para naman mapaganda mo ang iyong voice over video. Panoorin mo lang ang video na to. So una po, open nyo lang ang inyong Google Chrome and then i-type nyo lamang po dyan ang 11labs.io and then go nyo lang and then dito makikita nyo na po yung box kung saan pwede po kayong mag-type ng gusto nyong sabihin. So halimbawa mga lodi, ito po yung gusto nating sabihin at pumili lamang po kayo ng voice effect na gusto nyo ditong piliin. For example, yan Daniel. I-play lang natin yan.
Ako si Christian Basco at I follow niyo po ako for more video tips and tutorials.
And then, kung gusto nyo pong magpalit, for example, babae naman, ito, try natin si Emily.
Ako si Christian Basco at I follow niyo po ako for more video tips.
And then, after nyo po makaselect dito ng mga effect na gusto nyong piliin, pwede nyo na pong i-download itong inyong voice over. And then, mapupunta na po yan sa inyong file manager.